Hi mga kauma! So ngayon nga magdi-deliver si Mama at si Papa sa Chinatown at sa palengke ng pipino at ampalaya. Hindi pala aming gulay yan mga kauma, sila Mama at si Papa lang nagdi-deliver. Papunta na nga sila dito sa Chinatown mga kauma para mag-deliver ng buko. Ay, wag ganun. At andito na nga sila Mama at si Papa guys para mag-deliver ng ampalaya. At pinunta na nila sa China. Uy, wag ganun. Pinunta na nila sa pwesto. Ayan, nakaklase pala yun ni Mama at ni Papa yung nagbili ng ampalaya. Nung second year high school sila. Papunta naman dito sila Mama sa palengke. Palengke, baka naman. Ayan guys, stop pa. Nag-stop sila Mama. Siyempre red. Tapos, gumaw na dito sila. Gora. Hindi pala na videohan ni Mama guys yung ando na sila sa palengke. So, pauwi na sila nito. Ang lakas pala ng hangin dito guys kasi nagda-drive. So, yun lang mga kauma. Bye! Bye! <laughs>